Hey guys, uh, supportahan niyo po si Ori Official T V. Subscribe na kayo at like nyo at share.
Thank you po. Guys, kain na tayo guys. Tortang talong guys. Ayan. Hapunan na to guys, hapunan. Tortang talong. Tapos meron tayong uh, dilis guys, dilis. Ano, prito. Tuyo. Ito yung hapunan natin guys. Magkakamay lang tayo ngayon guys. Magkakamay. Ayan. Ulam namin ngayong gabi. Ayan. Tortang talong. Ayan. Nakita niyo po ba yan? Ayan. Yan yung itlog oh. Hmm. Tapos, andito na siya sa kawali. Ayan guys. Ayan na guys oh. Yan na yung kakainin natin guys. Wait lang guys ha. Kukuha na tayo ng kanin. Kakain na tayo. Let's go. Guys, naghugas na ako ng kamay. Suka lang sausaw natin guys. Suka. Suka na may kalamansi. Dilis. Pritong dilis. Yung mga maliliit guys.
Pakiligpit mo muna yung mga yan.
Sarap. Hmm? Kakamay lang ako ngayon guys. Kasi masarap siya kamayin. Hmm. Kaya pagkatapos nito guys, pahinga muna tayo saglit at papasok tayo. Panggabi kasi tayo guys.
Excuse. Excuse me.
Sarap.
Mm. Parang nasa probinsya lang tayo guys. Nagkakamay. Mm. Kaya dyan guys, naghapunan na kayo. Kaya pag nagkamay ka, ang sarap talaga guys. Dilis guys. Binili ko to kanina guys for forty pesos. Sarap siya, hindi siya maalat. Tamang-tama lang. Mm. Yan, ba't mausok? Mm. Kanin guys, mainit. Yan guys, tapos na ako guys.
Hmm.
Huling subo na to.
Talaga ka talaga.
Yan.
Ginawa ito.
Mm.
Binugbog siya.
Yan. Hanggang dito na lang guys. Bye-bye. Salamat, salamat sa pagpanood. Bye-bye.